Magandang araw, mga kahero. Sa video natin ito guys ay ang content natin ay pagluluto ng pako at saka isang dilis na tuyo na tawagin namin sa Aklan. So dito guys ay nag-prepare muna ako ng iiniting tubig na ibababad natin sa pako dahil hindi naman to pwede guys na lulutuin ng maigi dahil ito ay nagkukulay brown at saka pag nag-brown na po ito guys ay wala, hindi na masyadong masarap siya. So kailangan lang ay half cook. At sa ibang parte nga ng lugar ng Pilipinas guys, ito po ay sinasalad o hindi na po nila iniinitan ng tubig o niluto, kinakain na pong hilaw. Pero mas maganda po na at maigi na dadaan po sa apoy o sa mainit na tubig ang niluluto natin para maiwasan natin ang bakterya. So dito guys ay kung makikita nyo ay pinuputol ko muna yung pako, inihiwalay ko yung matitigas na at kinukuha ko yung mura dahil yan lang po ang kinakain guys. At saka ganyan po ang proseso niyan para at least eh makikita no. At yan na po ang itsura niya. Siyempre nag-prepare na tayo ng kamatis, bawang at saka sibuyas. So huhugasan muna natin to guys. Tuyo na dilis dyan. So huhugasan po natin to guys. So ito na nga guys yung nahugasan natin pako at nag-prepare na tayo ng sibuyas, bawang, kamatis at saka yung tuyong ano natin, dilis. So ni-slice na po natin to para mailagay na natin maya-maya. At siyempre marami po tayong ni-slice na kamatis para magamit natin yan guys sa tuyong dilis at saka sa pako.
I never really know what's going on.
Dito naman guys ay nag-prepare na tayo ng kawali at painitin na natin to. Hindi na natin kailangan lagyan ng mantika para maiwasan natin yung mga sakit-sakit. Alam niyo naman maraming makukuhang sakit sa sobrang paggamit ng mantika. So yan lang po guys, hayaan lang natin na yan na matuyo. At mamaya-maya po ay ang kulay niya po niyan ay mapula-pula na.
The things I Wants you to know. Secrets start in your heart so slow.
At ito na nga guys ay iba na ho ang kulay niya. Kulay pula-pula na po at tatanggalin na natin to sa kawali at ililipat sa ibang lagayan. At ang isusunod natin ay yung pako. At ito na nga guys ay tatanggalin na natin yung mainit na tubig dito sa binabara ng pako. Kailangan na huwag tagalan ang pagbabad para hindi po mag-brown ang kulay ng pako. At kung nakikita nyo ay berdeng-berde po ang kulay, ibig sabihin fresh na fresh at saka half cook po ang pagkaluto. So tatanggalin po natin ng tubig at lalagyan na po natin yan ng mga sangkap. Pre, may sibuyas, bawang at kamatis po tayo. At ito na po ang pako natin guys. At ito naman ang ating dilis. Siyempre mayroon tayong pamintang pino guys, yung durog, suka, at saka toyo. So dito na nga guys ay hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa at saka ihahalo na po natin ang bawang. Tapos ang sunod natin ay sibuyas. Tapos ang susunod natin na pantatlo ay yung kamatis. Sige, magtitira po tayo dyan guys tapos dahil ilalagay natin sa tuyong dilis. Ayan po. Ihahalo po natin yan sa bawang, sa sibuyas at saka sa kamatis. At lalagyan po natin yan ng suka. Tapos pag nalagyan na po guys ng suka ay hahaluin lang po yan at ilalagyan din natin ng kaunti lang na suka ang pako natin. Tapos lalagyan din natin kaunting, kaunting toyo. Tsaka yung last natin ay yung paminta. Tapos hahaluin po natin yan guys para ma-absorb na magpantay-pantay po ang lasa ng bawat isa dyan sa nakalagay sa pako o pako plan. So yan na guys, at kung nakikita nyo ay talagang nakakagutom po yan guys. Yan po ang ating dilis na may halong kamatis at saka sibuyas.
I never really
At siyempre hindi magpapahuli dyan guys ang sili. Lalagyan po natin ng sili yan guys. Tamang 2 piraso lang tayo para hindi po masyadong maanghang sa mga kagaya natin hindi sanay sa mga sili. At kung sanay ka naman po guys sa sili ay pwede nyo naman damihan para magustuhan ng panlasa nyo dahil doon kayo nasasanay. Pwede nyo naman damihan guys dahil may option po naman yan. Yan. Yung sa akin po kasi yan lang po tamang sa ano ko panlasa para hindi po ako masobrahan sa sili ay hindi rin makakain. So yan po guys, at tayo ay kakain na.
But if you don't wanna tell me now,
So guys, kakain na tayo dito sa part na to at tayo mga inan. At huwag niyo pong kalimutang mag-like and share and subscribe sa channel ko. At sana hindi kayo magsasawa sa panonood ng video natin kahit at sana ay maintindihan nyo yung ating pagbablog. At maraming maraming salamat sa inyo mga kahero. God bless po sa ating lahat at mabuhay po kayo.
To know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.